10 bananang ayudang host ibibigay po. Yan. Bakas-bakas lang po, bakas. Yan, mag-iwan lang po ng bakas. Mega mega love shout out po everyone. Yan, welcome po sa ating live stream. Yan, mag-iwan po kayo ng bakas, mag-iwan po ng bakas para makita po kayo, mabigyan kayo ng 10 bananang ayuda po. No? Yan, 10 bananang ayuda ibibigay ni host. Yan. Thank you so much sa ating 3 million in the house. Nandyan po guys, dikitan po natin si Pragman, Sir Pragman G. Ortiga. Yan, si Ma'am Angela Tanser po. Yan, thank you so much. Magbakas po kayo guys, comment lang sa ating comments box para po mabigyan ko kayo ng 10 banana. Okay? 10 banana po ibibigay ni host. Thank you so much sa ating 3 million in the house. Maraming salamat. Magbaba po kayo dyan. Nandyan po ang ating kuhan. Magbaba, magbaba po. Thank you so much for your coming. Support our host. Thank you so much everyone. Yan, sa ating mga mahal na OFW, no, sa solo kayo ng mundo, maraming salamat sa inyong pagsuporta po dito sa ating live, no. Yan, thank you so much sa ating mga kapwa OFW, sa ating mga content creator, mga ka-YouTuber. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong walang sawang suporta po rito sa ating live stream. Kaya mag-iwan po kayo ng bakas para mabigyan kayo ng ayuda ni host, no? Masuportaran po kayo. Bigay po tayo ng 10 banana dyan ating idikit sa inyo, okay? Para dagdag po sa inyong dagdag po sa inyong bahay. Yun. Thank you so much for your coming. Yan, maraming salamat. Mayroon na po ito si Sir Prag Manager Ortiga, mayroon na po kayong kuha.
Dito. Yeah, mega mega love shout out po dyan sa ating 3 million in the house. Yeah, maraming salamat. Mag-iwan po kayo ng bakas. Comment sila dito sa ating comments box para po ay mabigyan ko kayo ng ayuda mamaya. Yo, puntahan kita mamaya, no? Ayan. Puntahan ko kayo mamaya, guys. Ayan, para sa ating suporta po. Mega mega love shout out sa ating 4 million in the house dyan. Yan, mega mega love shout out dyan. Yan, ating